Ito po ulit. Tatanim na namin yung pipino. Yan. Puro ganda po ng kanyang ugat. Ito po ay may lupa na. Yung itim. Doon po doon sa dati namin itanim na namatay at kinain ng mga bayoko. Yan. Lagay po natin yan ganyan. Tabon po natin yan. Yan po. Ganyan lamang po yan. Tapos dilig din natin yan mamaya. Yung pinagtanim na namin dati yan, tinyot may lupa pa pa siya. Kaya hindi na lalagyan namin ng lupa. Meron pa. Yan po. So yan, lagyan natin yan ng ganyan. Yan. At takloban po natin. Yan. Po, pagkatanim, dilig po yan. Huwag niyo patatamaan sa dahon. Yan. Oo. Palibot po. Yan po, ganyan lang po pagdidilig pag bagong tanim. Huwag niyo pababasain yung dahon. Yan, palibot po lamang. Yan. Okay, thank you po for watching.